Magandang umaga po, hapon, gabi sa inyong lahat. Ano man pong oras o panahon na mapanood po ninyo ang aking video na ito. Ito po si Binibining Juanita de Guzman Gutierrez, BSED MSED, na nagsasalita po sa likod ng video na ito. At doon po sa nagtatanong kung ano po ang ibig sabihin ng BSED MSED, ito po ay Bachelor of Science in Education na tinapos ko po diyan sa Pilipinas. Narito po ako sa New York City, America. At doon po sa University of the East, Pamantasan ng Silangan, nag-aral po kami at nagtapos ng magkakapatid mula sa elementary, high school hanggang sa kolehiyo po. At pagkatapos po akong gumraduate ay kinuha po akong profesor, pinakabatang profesor sa Pamantasan ng Silangan o University of the East. At ako din po ay journalism teacher and school paper advisor, tagapayo ng pampaaralang pahayagan, dyan po sa Manila Public Schools. At matalino ang aking mga estudyante po. Ito po namang MSED, Master of Science in Education, tinapos ko po dito sa New York City, sa Fordham University, na kung saan po ako ay nagtuturo dito sa New York City Public Schools at ako din po ay university professor. At marami pa pong kaalaman sa akin pong 22 aklat. Opo, 22 aklat na po ang aking naisulat. At narito po ang dalawa. Speak Tagalog, A Basic Primer. Kauna-unahan ko po itong aklat na naisulat dahil sa pagmamahal ko sa ating pong bayan. At nakikita po ninyo aklat sa kanan ay mga lutuin ng aking mahal na nanay na nakikita po ninyo sa pabalat ng aklat na pinamagatan ko po Mom in Chef, Nanay Nene Teodora of Philippines Cuisine. Cookbook Recipes na sinulat ko din po, Binibining Juanita de Guzman Gutierrez, BSCD MSCD.
At matatagpuan po ninyo ang lahat ng 22 kong aklat sa Amazon, sa buong daigdig, sa aking pong website na dalawang website, juanitagutierrezbsedmsed.com at juanitagutierrez.com at lahat po ng online stores at mga tindahan ng aklat. At atin pong pag-uusapan ngayon ay may pamagat na Mahalin Mo ang Iyong Buhay na galing sa Poong Lumikha, na tawag po natin ay Diyos. O kung ano man pong tawag ninyo sa Poong Lumikha. Dahil hindi po naman tayo magiging tao kung hindi sa Poong Lumikha. Ngayon po, mayroon po akong nabasang aklat at sinabi po dito na tayong mga sanggol na ipinanganak ay hindi basta-basta, kung masasabi ko po ay mayroong tayong nanay at tatay na tayo ay nilikha. Subalit, tayo ay inibig ng Maykapal na mabuhay dito sa daigdig upang magpalaganap ng pagmamahal, una-una sa inyong sarili, sa ating sarili. At kapag kayo po ay minamahal ninyo ang inyong sarili, mamahalin din po ninyo ang inyong kapwa dahil nasa kanya rin ang Poong Lumikha. Tumitibok po sa kanyang puso at sa ating puso. Hindi po iyan mapapatibok ng mga doktor, ng mga pangulo, ng mga senador, ng mga artista, kung sino man, kung hindi ang Poong Lumikha na inibig niya. Kung kayo po ay mga doktor, may pamangkin po akong doktor at ang kakambal ko po ay registered nurse sa ICU, sa Neonatal Intensive Care Unit. Ngayon po, dito po sa Canada, dati po siya nasa Saudi Arabia, sa King Fahad Hospital. Ngayon po, Ako rin po ay guro sa siyensya. Science teacher din po ako dito sa New York City. At alam naman po ninyo, doon po sa mga nag-aral at doon naman sa, kung hindi man kayo nagtapos ng kolehiyo, ay sa high school na pag-aralan ninyo po iyan. O kung kayo man po ay nanonood ng mga videos ng mga sa siyensya, sa science po, alam din po ninyo ito, na ang bago mahugis ang isang sanggol, ay iyon pong mga matatawag po nating itlog na galing sa babae at iyong galing sa lalaki, madami, napakarami po, mga milyon na mga cells, C-E-L-L, L, dalawang L, S. Naglalanguyan po sila at para po bang naghahabulan. At iisa lang ang mapo-form doon at magiging sanggol. At ayon po dito sa kinakausap niya, ang mahal na Hesu Kristo at mga collective consciousness. Yun po ay sama-samang mga anghel, mga Elohim na nagsasalita dito po sa channeler. Ang sabi po ay hindi yun random acts. Hindi yun po ay basta-basta lang. Ang pumili po doon ay Poong Maykapal. Na sasabihin po ninyo, ay yun ang nanalong cells, kaya yun ang na-form. Hindi po. Pumili ang Maykapal. Kaya lahat po tayong tao sa buong daigdig, nasa atin ang Maykapal. Kaya po mahalin po natin ang ating sarili at ang ating kapwa. Patawarin po ninyo ang inyong sarili at ang inyong kapwa na maaring talagang nakagawa ng krimen sa inyo, na talagang maaring Hindi ninyo mapatawad, subalit ibig po ng Maykapal at mga collective consciousness, mga anghel, mga Elohims, marami po ang Elohim. Hindi po ba nasa Biblia? Sinasabi doon, let us form man in the image of God. Ating ihugis ang tao sa mukha ng Diyos. Ay di napakarami po nila. Dahil let us atin hugisin ang tao. Kaya marami ang Elohim. Seven mighty Elohim. Pitong malakas na Elohim na nagporma sa sangkatauhan. At patawarin po natin ang ating sarili. At patawarin din po natin ang ating kapwa, sabi po nila. Dahil ang iyong katawan na narito sa daigdig ay parang kotse. Iyan ay ginagamit mo upang makapunta ka sa kung saan-saan. Kaya mahalin mo ang iyong kotse. Hindi po ba nililinis ninyo ang inyong kotse, binabayaran ninyo ng hornalan o installment? Iba po ay binabayaran ng cash kung mayroon kayong cash. Kaya po, sabi din po ng mahal na Hesukristo at mga collective consciousness, mga Elohim, Sananda at Ananda, ang pangalan po nila. Marami po sila. Sabi po nila ay tayo ay maraming buhay na nakalipas at magiging buhay pa. Isang halimbawa po dito ay si Santa Juana de Arco o Saint Joan of Arc na nasunog, sinunog ng Simbahang Katolika Romana dahil akala po nila ay kinakausap ay si Satanas. Eh, hindi pala. Kung hindi, si San Miguel Arcangel ang kinakausap ay si Saint Joan of Arc. Hindi pa po santo siya. Sinilaban po ng Simbahang Katolika Romana si Joan of Arc. Subalit pagkatapos ng maraming taon, humingi ng tawad ang Simbahang Katolika Romana at idineklara na santo o santa si Santa Juana de Arco.
Alam niyo po ba kung sino ngayon si Saint Joan of Arc? Sabi po ng isang channeler, ay si Joan of Arc ay isang puno sa Amazon. Iyon po ang kanyang piniling buhay. Kaya po, kung kayo ay gustong-gusto ninyo na mapalapit sa tubig o sa puno, kayo ay dating puno. Kayo ay dating tubig. Kayo ay dating bato. Kayo ay dating ibon sa kalawakan, sa kalikasan. Kung kayo po ay magandang umawit, kayo ay dating mang-aawit na sikat. Kung kayo po ay manunulat, kayo po ay dating manunulat na sikat. Kung maaari ko pong masabi, habang po kami ay nagtutur dito sa Amerika, kapag dumadating po dito sa Amerika mga kapatid ko, nagtutur po kami sa iba-ibang states. At napadaan po kami sa isang bahay ng dating manunulat na sikat. At tumimo po sa aking isip, maaring ako siya noong panahon na yon. At ngayon ay naging ako siya. Dahil 22 ang aking pong aklat. Sino po ba makakapagsabi na makakapagsulat ako ng 22 aklat? Subalit nung po ako'y nasa kolehiyo, humahanga po ako sa mga patnugot o may akda ng aklat. Sabi ko, sana maging author din ako. Kaya po nung taong 2014, una ko pong sinulat, Speak Tagalog. Dahil sa pagmamahal ko nga po sa ating bayang Pilipinas na ipinangalan ayon kay Haring Mamay Abdurajak ay kay Haring Felipe ng Espanya at kay Josephine Bracken na kasintahan ni Ferdinand Magellan. Kaya po ang tawag, Philippines. Subalit ayon kay Reyna Helen Abdurajak ng Sulu, ay ibinalik nila ang pangalan sa dati, Maharlika.
Kingdom of God, Lupa Sug Empire. At naniniwala po ako kay Reyna Helen at kay Haring Mamay na ibig nilang guminhawa ang mga Pilipino at ibang bansa. At ito po ay ating pag-uusapan sa isa pong video. At mahalin po natin ang ating sarili at ang ating kapwa. Dahil galing tayo sa Diyos, galing ang buhay natin sa Diyos. At ang Diyos ay pag-ibig. Minahal nila tayo, minamahal tayo ng Diyos, kaya tayo ay binuhay niya. Kaya kung saan man po kayo naroon, diyan kayo dinala ng Maykapal upang kayo ay sumikat ng parang maliwanag na araw. Sa wikang Ingles po, bloom where you are planted. Kayo ay mamukadkad kung saan kayo itinanim. Kaya po kung kayo ay maaaring na dito na sa Amerika, o kung kayo ay nasa Saudi Arabia, o nasa Pilipinas, o Canada, kung saan man pong dako ng daigdig, dinala kayo dyan ng Diyos dahil ibig ninyong maranasan ang inyong mga experiences o karanasan upang matuto kayong mahalin ang inyong sarili at inyong kapwa. Kaya po tayo ay iisa dahil galing tayo sa poong lumikha. Kaya po wala pong inggitan dahil ayon po sa mahal na Hesukristo na nagsalita nga po sa isang channeler, kapag kayo ay natutuwa sa isang tagumpay ng inyong kapwa, ang tagumpay nila ay tagumpay nyo rin. Magtatagumpay din kayo sa ibang paraan. Hindi naman lahat po ay magiging Elon Musk. Hindi naman po lahat ay magiging presidente dahil pinili po natin bago tayo ipanganak kung ano ang magiging karanasan natin dito sa daigdig. Kapag kayo ay mahirap ngayon, sa susunod na kayo ay mabubuhay na muli o reincarnation sa wikang Ingles, kayo ay mayaman. Kung kayo ay dating mayaman, kayo ngayon ay medyo naghihirap. Kaya kung kayo ay mahirap, dati kayo ay mayaman. Ang buhay ninyo dati ay reyna o hari. Dahil pinili po natin ang ating karanasan.
Hindi po ba maiinip kayo kung kayo lagi na lamang reyna o hari o prinsesa o prinsipe o mayaman? Gusto niyo naman na ibang buhay. Kaya po lahat tayo may dating buhay. Sabi po nung isang channeler sa akin, ikaw ay dating sundalo sa Pransya at saka sa Russia. Sa wikang Tagalog po, Russia ang bigkas. Ay kaya pala, naisip ko, sabi po ng mga estudyante ko dito, tatagalogin ko po, si Binibining Gutierrez ay napakatapang. Dahil ako lamang po ang Pilipina o Pilipino doon sa aking paaralan dito, ay hindi po nila ako mapatalsik ng principal. Una-una, Maykapal. Ikalawa ay pasado naman ako sa mga teachers board exam at ako'y may master's degree sa Fordham University. At kapag ako'y inoobserbahan ng pagtuturo ay nangingiti ang principal. Hindi tumatagal sa pag-observe. Mapapaso siya. Dahil una-una tayo ay anak ng Maykapal at lahat tayo ay may mga katangian. Kayo ay maaaring napakamatalino sa pagpipinta, o sa pagtatahi, o sa paghahardin, o pagluluto, katulad po ng aking mahal na nanay. Siya po ay napakatalinong estudyante, lagi po siya napopromote. Hindi pa po siya natatapos ang taon. Napopromote na po siya sa next grade. Kinukuha nga po siyang guro. Subalit, pinili po niya na maging homebody upang maalagaan po kami. At ang aking nga pong ama ay nandito sa Amerika sa paliparan ng eroplano bilang stenographer typist. At marami pa pong salaysay sa aking 22 aklat. Kaya po, mahalin po natin ang ating buhay na galing sa Diyos, sa Poong Maykapal. Isipin po na lamang ninyo, ang pinakamagandang nilikha ng Maykapal ay tao. Dahil ibinigay na lahat ng Maykapal sa atin ang kailangan natin. Ang ating hininga, ang ating napakagandang katawan, na iba't iba ang ating hugis ng mga bahagi ng ating katawan, subalit lahat ng bahagi ng ating katawan na kahit iba-iba ang mukha at iba't iba ang kanilang mga ginaganap na gawain sa ating katawan, ay mayroon silang pagkakaisa.
Kaya po tayo ay buhay. Dahil kapag ang isang bahagi ng katawan natin ay ayaw makipagkaisa sa puso, yung baga ninyo ayaw makipagkaisa sa inyong baga, aba, hindi kayo mabubuhay, mahihirapan kayo. Subalit, ang Maykapal ay napakabait. Lahat ng bahagi ng katawan natin ay sumusunod sa atin. Nagkakaisa. Kaya po, naisulat ko nga po sa isang aklat sa wika Ingles, Smile. Crystal people love you. Ito po mga batong kristal. Halimbawa po kayo may mga singsing, yung mga bato po na buhay, sabi po nila. Kung ipapakita ko po sa inyo, halimbawa po ito isang singsing. Yan po. Yan ay buhay po. Mayroon silang consciousness. May kamalayan. Alam nila ang ating ginagawa. Kaya po itong mga computer natin, may kristal yan. Kaya may memory. Nalalaman nila, may kaalaman sila. Kahit itong pong mga, lalo na ito pong mga halaman, lahat po ng paligid natin, maging bato, may consciousness, buhay. Kaya tayo ay iisa, anak ng Poong Lumikha. Mahalin po natin ang ating buhay na bigay ng Diyos at mahalin din po natin ang buhay ng kapwa-tao natin na bigay ng Diyos dahil lahat po tayo ay Diyos din dahil nasa atin ang Diyos na lumikha na pag-ibig. Marami pong salamat sa inyong panonood at pakikinig. Magkita ulit po tayo. Mahal ko po kayong lahat dahil ang Diyos ay pag-ibig. Yan po ang sinasabi sa amin lagi na aming mahal na nanay at tatay. Magmahalan kayo dahil iisa ang inyong pinanggalingan. Iisa ang ating Diyos.